Ito mga boss, may unit tayo dito nga Montero all the way from Antipolo pa to si Bossing. And ang issue nito is namamatay. Ito, ginawa na raw to, hinome service sa kanila, hindi madali yung problema. 3 days na raw itong ginagawa. Kaso ganun pa rin, may mga pinapalitan daw pyesa. Pero ano, hindi makita kung ano talaga problema. Nagpalit daw to ng SCB, pero ganun pa rin. And ito, dinala sa atin na pinatowing na. Iniscan natin mga bossing isa stock yung SCB niya. Ayan, dyan na nabasa sa check engine. Kaya ito, nagpalit tayo ng SCB na original. Kasi tingin ko yung kinabit na SCB baka replacement kasi merong marami kasi lumabas na SCB na replacement mga boss. Kaya pag magkakabit kayo ng ganito, kailangan sigurado na ano, na orig yung kakabit nyo. Gaya nito mga boss. Yan. Original to mga bossing, 100%. Yan. Sana masolve agad natin to mga boss. Update ko kayo pagka nadala natin to. Alright. Ito na yung update sa ating Montero na ano, namamatay mga boss. Yan. Nile-learning na lang natin siya. All goods na to, na-test drive na natin to. And hindi na siya namamatay. Yan. Hindi na rin low power. Final lang natin to. Pagka nagpalit kayo ng SCB mga boss, matic e-learning nyo. Kasi minsan pagka hindi ka nag-learning, minsan hindi ba na didirit yung check engine and tumatakaw sa konsumo ng diesel. Ayan. Problem solved mga boss. Ayan mga boss, ang ganda ng andar niya. Kanina medyo palyado to. And ano, pag in-start mo, 3 seconds patay na agad siya. Ito 100% okay na siya. Ayan, kaya lagi niyo tandaan mga bossing, urig ang lagi niyo ilagay na ano, SCB. Kasi pag nagkabit ka ng replacement niyan, kahit anong gawin nyo, wala, pabalik-balik lang yan. Maraming mura sa ano yan, sa Shopee or Lazada. Ano, kailangan urig yung ikabit nyo mga bossing. Huwag na kayong huwag kayong bumili ng mura mga boss. 100% peke yan.